Usap-usapan po ngayon sa internet ang isang lalaking pinaalis sa Saudi Arabia dahil nababahala raw ang mga lalaki roon na maagawan ng misis dahil sa sobra niyang gwapo. Pero paano nga ba nasusukat ang kagwapuhan o kagandahan ng isang tao? Alamin sa balitang hatid ni Dano Tingcungco.
Meet Omar Borkan Algala, aktor at photographer mula sa Dubai, United Arab Emirates, at napabalitang isa sa tatlong Emirati na pinaalis sa isang cultural festival sa Saudi Arabia. Ang dahilan, ang sobra raw niyang kagwapuhan na pinangangambahang makaakit ng mga babae sa festival. E agree kaya mga kababayan natin sa hatol ng Saudi Authority sa kapogian ni Omar?
Ang sarap niya. Siguro ano, ang sarap dito magpalahi. Sana makapunta siya dito sa ano, sa amin para makapagpa-picture man lang. Saka yung ano niya, yung mga ngipin niya, parang ginto talaga. Dilaw na dilaw. Siguro ang mahal nung ganung paggawa.
Ika nga nila ang kagandahan o kagwapuhan nasa tumitingin daw. Pero sa pagtatanong ko, may ilang katangiang lumulutang na mas gusto ng nakararami.
Ah, kung ihahambing po siya sa pagkain, para siyang hipon. Kain yung ulo, tapon yung katawan. Ang gwapo niya. Kasi kahit nga akong lalaki, nai-inlove sa kanya, lalo na yung pagiging hot niya, tapos yung padila-dila niya na parang ganito oh. Yan yung mga ganun. Nakakita ko dun eh. Ang ganda lang po sa part na nilalagay-lagay niya yung sili dito, yung pinapaikot-ikot niya. Kasi kung gaano ka hot yung sili, ganun din yung mukha niya. Ang sarap ba?
Huwag nang magtaka dahil ayon sa mga eksperto, may siyentipikong sukatan daw ang kagandahan. Ang golden ratio mula sa numerong one point six one eight sa Fibonacci sequence. Makikita raw ito sa iba't ibang magagandang bagay sa mundo, pati na sa mukha ng tao.
Yung sinasabi lang na proportional yung itsura, pantay-pantay yung mata, yung ilong sa bibig.
Ang itsura, refleksyon din daw ng iba pang katangian ng isang tao o di kaya'y ng personal na mithiin.
Kapag symmetrical or proportional yung mukha niya, mas nakikita mo siya na malusog. Actually, yun naman, ibig sabihin, hindi siya nakadanas ng stress, growing up, maayos yung pagpapalaki sa kanya. Ang tingin, pag mistiso ka, makapangyarihan ka.
Sa mga nagchat-chat sa akin, pasensya na kayo kasi taken na ako eh.
Pero syempre, sa kontemporaryong lipunang ito na nahuhumaling sa mga social networking site, may epekto ang mga tinataguyod na imahe ng media sa kung ano ang nagiging maganda at hindi para sa atin.
Ang gwapo naman ng lalaki na to.
Oo nga ano, grabe ay. Parang may lahi naman siya kuya ano.
Parang Kastila siya.
Oo, Kastila oh. Ayan oh.
Tapos ang ganda ng lalaki talaga nito. Tapos may baang.
Puro baang pa, ang daming baang. Saka yung ngipin niya, tingnan mo may brace oh.
Oo. Oo, may biris ang ngipin. Sana hindi na makarating dito sa atin yan.
Oo, baka mahagaw pa yung ating mga asawa niyan eh.
Oo nga.
Saka ano, ngayon lang ako nakita ng gantong klase mukha oh, kakaiba. Parang cartoons na ano, dinrawing lang ang mukha ko, di ba? Napakagwapo.
Oo nga, gwapong-gwapo ay.
<laughs> Sobrang gwapo. Ayun oh, tingnan mo naman oh. Saka nakabatang Quezon pang sombrero, di lalo nagpogi yan.
Oo.
Bukod dyan, ang kagandahan ay hindi sa mukha lang dahil ang ugali nakakaapekto rin sa kung paano tayo tingnan ng iba.